Hello, good afternoon guys. So ito, kalalabas lang natin sa trabaho, no. So, yun, mapapansin nyo yung yung kuan floor, napakalamig kasi makikita nyo puti. Pag puti yan guys, lalo na pati sa daan, malamig guys. So actually, trabaho namin ngayon, nag-ayos ng skid sa labas, medyo malamig nga eh. Basa yung isang damit ko. So, so far okay naman. So ngayon, ang plano natin, ah, punta tayo ng Princess Auto kasi may bibilhin ako na ano na yung pang ano ng basura, yung clip, para hindi ko hinawakan ng kamay kasi para sigurado na rin. Ayun, pinapainit ko na lang yung sasakyan ko. And then one more thing guys, kanina nagayos ako ng ano, binigyan ako ng ano guys, binigyan ako ng ring. Yun guys, oh. Stainless yan guys. Ay, kuwan, aluminum guys. Napakaganda guys, oh. Ano ko. Ang ganda oh. Ay, matutuwa si Paul nito. Kaya ang gagawin ko, ah, bibilan ng net, tapos titingnan ko kasi malaki ang butas niya eh. Hindi ko alam kung pasok siya dun sa ano, bigyan na lang ng washer. Iyon. So, yung guys, punta, punta tayo ng Princess Auto. Titingin ng ano, ng clip. Tapos yun. Ayos na. So, samahan niyo po ako guys. Baka matuloy tayo na ano, uh, maglakad-lakad maya-maya pag ganitong panahon. Maaraw pero malamig yan. Mamulot na rin ng mga ano, inkan na empty. Yung mga beer para maibenta na yung kwan natin, kalakal. So yun guys. Thank you. Yun, dito na ako, dito na ako guys sa Princess Auto. Ayan, baliktarin ko lang ha. Ayun guys, oh. Yun, yun yung Princess Auto guys. So malamang tingnan natin kasi pupunta rin ta- di tayo sa S B P Sports, titingin ng sapatos. Kung anong pwede natin ano. Yan. Pero yung priority natin, bilhin pa natin to. Kasi S B P tayo. Ah, tara, sa loob guys. Pero hindi ko na hindi ko na matitake ng video guys kasi ano, ah, medyo alanganin, bawal. Ayun guys. So nakabili na tayo, no. So ito siya oh. Ito yun. Tapos bumili na rin ako ng ano ito. Kasi iregalo natin kay Kuya Marjon. Papadala natin dun kila Jane Noe sa Pinas. Papadala natin to guys. Yung pang ano ba ng butas ng ano, goma. So wala na raw siya guys. Eh, binala na rin natin. Ito, okay na. Kasi sa Canadian Tire nag-sell seventeen dollars eh. Ito hanggang yan, nasa ano lang, nine dollars ang ka pa. Yan. Yung cashier, bayad tayo. At pagkatapos ay punta tayo ng S B P. Yeah, let's go.
Ito na. At nandito na tayo sa loob ng S B P. Sandali guys. Yan yung mga sapatos guys. Yan yung mga sapatos hanggang doon. Ang haba. So, tingin tayo guys ng mura at mabili natin. May regalo. Yan. Okay, let's go. So, eto guys, napasubo tayo. Dalawang sapatos. Yan, sa kamedyas. Yan, napasubo tayo guys. Yan. S B P. Yan. So, gagawin natin, pasubo tayo dalawang sapatos eh. Okay. Gusto ko eh. Ano magagawa? So, let's go home. Oh guys, so makikita nyo, ito na yung binili kong sapatos. Yan, napasubo tayo guys, no? Ito sa kamedyas. Yun nga lang, yung pagbibigyan ata, medyo maliit to, eight and a half daw. Kaya malamang, baka ipalit natin to. Yeah, palit natin siguro. Bukas, tingnan natin. Yeah, pagkatapos ng pagsisimba. Sige guys, thank you so much. Ingat.